Hello, maayong gabii, mga idol. So relax, relax na pod kay gabii naman, ugma na pod among tirada ni. So mao ni nahitabo kay na while nagatrabaho mi.
2,000 years later.
Isa po, magandang umaga po. Isa po ako sa gustong makapag-apply ng scholarship kasi ganito lang pong buhay. Makita mo naman po ang tatay ko po. Ito lang po yung hanap buhay niya sa isang araw, isang salmon, isang buwan. Tapos, ang tatay ko po, hindi po sana ganito yung trabaho niya. Ang trabaho pa daw dating bold star. <laughs> Hindi din po to siya nakakapagsalita po. Tay, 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 tay. Nagsabi ka na, tay. Tay. <laughs> Okay. Kasi na naman niya akong papa diyan.
A few moments later.
Umaga po. Isa po ako sa gustong mag-apply ng scholarship. At kita niyo naman po kung gaano kami nagkalisod sa kakapoy. Ito lang po yung trabaho. Kita niyo naman po yung tatay ko. Ang pangalan po niya ay si Remy.
A few moments later.
Nagsalimuang ang kauban dre oh.
Isa man na. Isa sa ko kay tuloy.
Sige.
What's up? Na, balay din ako ni.
<laughs> Ang likod.
Gawin. Jesus.
Storya po.
Yagi. Yagi. Ang mga tao yagi.
<laughs> Baba. <laughs> Nagmasa mga idol. Basa kayo. Bye bye sa, bye bye. Let's go.
Nice command.